Hello, good evening. Magandang gabi mga po. Ang ipakikita ko sa inyo ay ang pagkakaiba ng mogo sa biroy. Pero parehas lang sila na stainless bee mga po ha. Pero yon ay magkakaiba ng species. Biroy, karamihan daw yan ng mogo sa Bisaya marami. Pero hindi ko alam, marami na rin dito sa Cavite kasi marami akong na trap na mogo rito sa amin. Bale, ang mogo ko hindi ko alam, apat na mga po. Tapos marami na akong biroy. <clears throat> Bagamat dito'y kailangan ng matyagang pag-aalaga, maingat kasi dito napakaulan na lugar. Napakaulan, napakalamig. Kaya kailangan talaga ditong maalagaan na mabuti ang mga stainless bee kasi sa loob ng isang taon halos 3 buwan o 2 buwan lang ang tag-init. Yung mga susunod na buwan, puro ulan na. Tapos ngayon, December, November, napakalamig. Kaya kung makikita nyo yung mga alaga ko, talagang ako nang nag-aano doon na binabalot ko maigi na sa scotch tape para sila mabilis makarecover kasi napakalamig ng lugar ko. Kasi sila nga dito tumitira sa mga puno, sa loob ng niyog, sa loob ng kakwate. Eh, pinuputol ng pinuputol ang kakwate ngayon. Gawa ng ginagawang uling, kinakahoy, inaalis nila. Kasi parang, ewan ko ba kung sagabal na sa lupa nila kasi ang lalaki ng mga apo. Kaya nagtatanim sila ng ibang puno, kaya napuputol. Kaya bago sila maubos, andiyan si Lola. Siya ang, bagamat mag-isa lang si Lola, pero malaking bagay din sanang may mai-culture ako, may maitabi ako. Para kung halimbawa, ubos talaga sila, meron akong maipipresentang lukot sa inyo at saka ang libis sheep daw yun, libis sheep at saka, o kaya mogo. Yun na po. Thank you. Bye-bye. Ayan. Maayos na sila. Hindi na sila sa baba dumadaan. Ayan na. Sanay na sila dito sa pangalawang layer. Ayan. Kasi puno na naman yung baba. Dapat talaga diyan na kayo sa second layer. Ito nga, nasa second na rin. Ayan o. Puro na sila nasa pangalawa. Aba, ito eh, April pa. April, May, June, July, August, September, October, November. 7 months na to. Kung ito'y nasa bao, split na to. Dalawa na sila. Pero, palibasa ay nasa box. Ayan pa lang sila. Second pa lang. Nasa pangalawang layer pa lang. Iyan ay mogo-mogo mga po.
Obserbahan nyo kung ano ang ano, mogo-mogo. Ganyan. Libisip. Ganyan ang kanilang kilos at mga gawa. Yan ang naobserba namin ni Lolo. Lagi lang sila dyan sa loob na padungaw-dungaw. Hindi katulad nitong, ano tawag dito? Biroy. Ito ang biroy. Yan ang biroy. Nalabas sila. Pag mainit, marami talaga sila dito sa labas. Ayan, biroy. Yan. Ito ang dating. Super lakas. Biroy yan. Dahil sa malakas at dating lang dito, yun ang kagandahan ng hindi mo pinili, kusa lang titira dito sa mga trap mo. Parang malakas talaga siya. Tingnan nyo, sa labas lahat nakas. Dami nila sa labas, oh. Ayan. Yan ay biroy. Mga po. Yan ang pagkakaiba. Ito, tingnan. Libisip, libis kap ang tawag ng iba. Mogo-mogo sa Tagalog. Ayan, dyan lang sila sa loob. Pero marami na yan sa loob. Puno na yung ilalim na yan. Magse-second floor na sila, pero ganyan pa rin. Ganyan lang sila. Lagi lang silang nasa loob na dudungaw-dungaw. Samantalang ito katulad din, magkatulad lang sila. Ito nga, mogo-mogo. Ito, biroy. Magkasing dami rin naman. Sa baba rin lang ang puno na sa baba. Tapos pataas na sila sa second floor. Ayan, lumalabas sila. Ito ganito, ganito rin. Ayan, biroy. Ayan, puno na ang ilalim niyan. Ngayon, pinatungan namin na second floor. Pero palibhasa ay malakas at dating lang dito. Silang kusang tumira dyan. Malakas sila. Ayan. At saka itong mga ito naman, bagong ano lang namin sa second floor namin pinadadaan. Dati nasa una, sa ilalim. Ngayon, sa pangalawa na namin pinadadaan. Second layer. Ayan, o. Nga po. Ito dating din. Ang ano din namin dito ay mogo. Libiship, mogo siya. Ayan. Yan ay biroy. Tingnan nyo, haba ng kanyang ano. Tsaka iba ang entrance, ang tsura ng entrance, ganyan, oh. Astig. Samantalang ang mogo, ganyan. Laging nasa loob lang, padungaw-dungaw. Pag lumabas, dire-diretso. Pag pumasok, dire-diretso sa loob. Walang nagtatambay sa labas. Ang biroy, ayan, maraming nakatambay, lalo't malakas. Ito malakas na dati. Medyo humina, pero ngayon, medyo malakas na naman ulit. Ayan o, may tambay din siya sa labas. Kasi biroy nga siya, biroy.
Ito, bagong split. Biroy din. Ayan, oh. Di petsa yan kung kailan in-split. Ito, bagong split din. Ayan, oh. November 20. Biroy din. Ayan, oh. Hindi pala bagong split. Ayaw nga bagong split tawag doon. Galing sa viral. Ito mga galing sa viral ito. Ito, no. Yung viral, nilagyan namin ng box. Ngayon, dito. Ngayon, gumawa sila ng brood. Ngayon, ano na sila, swarming. Ang ginawa namin kasi nagsaswarming, tinanggal na namin diyan at ginawa namin ng panibagong hive kasi sila may queen cell na, mga po, may queen cell. Biroy yan, biroy. Tapos, ito po yung mga kasamahan. Ayan, ayan, oh. Biroy, biroy. Ito yan, mga biroy yan, biroy. Biroy. Ang baho ng aso. Ayun pa, biroy. Maraming tambay sa labas yan, oh. Tingnan niyo po. Dami niyang tambay dyan sa labas. Hindi lang masyado marami palang tambay kasi maulan. At saka kinukumpuni nila yan, nakapatong sa kanila. Ayan, biroy din yan. O, tingnan niyo, nakakatambay sa labas. Mga biroy. Trap lang yan, pero may tumira. Ano yan? Parang hindi ko alaga. May nakatira dati dyan. Yan yung split namin. Dati tinatapon ko yan. Ang ginawa ko, tinabi ko muna ng ilang araw. Tapos nung ma-split na namin yung aming kinuha dyan, ayan, pinatong ko sa box. Ayan, may tumira mga po. May tumira. Marami yan. Kaya lang naulan-ulan, kaya hindi pumasok sila. Yan, dinala sa akin ganyan ang itsura. Kinuha ng mga farmer. Akala ko hindi mabubuhay. Buti ngayon may mga tambay na. Kinuha ng mga magbubukol. Kinuha yata nila ang mga pulot. Nako, Helios, eto na naman yung makulit kong pusa. Ayan, o, tingnan nyo. Ay! Umalis ka dyan! Ba't nariyan ka? Nako! Talaga namang, baba! Baba dyan! Ang kalokohan nitong, yan. Malaking kahoy yan. Dinala. Ayan eh, ang usapan. Pag na-split namin, pero sabi ko matagal pa yan ma-split. Kukunin uli nila ang kahoy. At yan ay kakwate, magandang panggatong. Ang amin lang dyan ay ang kiwot.
Buti sila ay pumapayag ng ibenta sa amin. Kasi dati ang ginagawa nila dyan, sinusunog nila ang kahoy, kukuhanin ng pulot. Kasi ang kailangan talaga nila dyan, kahoy, ginagawang uling. Buti ngayon napayag ng ibenta sa amin. Pero pagkatapos namin makuha yung biroy na yan, balik ulit sa kanila ang kahoy. Yun ang usapan yan. Teka, itong pusang ito, makulit na, sasanay na dito sa mga kiwot. Teka lang. Babay muna, mga po. Sasawin ko, pabaalisin ko dyan.